Nag-almusal na ang mga kambing ng dahon ng mangga. Almusal na sila bago pumunta doon sa kanilang pastulan. Ano, dahon ng mangga mga guys. Pinapakain, almusal nila. Uh,
Ipit ko na.
oh. Kahit anong pakain guys sa kanila guys, kahit anong dahon, pwede sa kanila. Pero may dahon din na ayaw nila kainin guys. Yan, yan, tulad ng mga dahon na yan. Yan, mahugani. Kinakain nila yan. Saluyot, mangga. Yan. Gustong gusto nila yan, dahon ng mangga. Kain nila, ano.
Pwede na.
Hmm, ito na naman si ano.
Ah.
Tuduyan na naman siya, oh. Oh. Tuduyan na naman, oh. Oh, guys, oh. Tuduyan na naman tong maliit na kambing. Ano? Oh, oh.
Uncle, ikaw man di YouTube.
Lagi nga nakikisali yan.
Yung YouTube yun.
YouTube.
Ay, ikaw man, Uncle.
<laughs>
Isa rin, nagpapadede ako card.
Oh, dede din siya, no, Gino. Oh, dede din siya, oh. Oh. Sigurado yan, magduduyan din yan. Merikmik! Merikmik! Oh, uy, uy.
Uncle, yung di may sa cellphone mo.
Uy, ano ba kinakain mo?
Nandun. Hindi, nandun.
Doon?
Hindi, kumukunik dun.
Hmm.
Yun ang connection.
Okay.
Yan ang connection.
Kain.
Diyan kumukunik. Huwag mo nang galawin.
Ah, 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 ah.
Diyan yan nakakonect. Yung cellphone, doon yan kumukunik.
Ah, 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 ah. Ubos na ang dahon ng mangga. Oh, oh. Anong ginagawa mo? Oh. Oh, oh, oh. Oh. Oh, oh. Tatalon na ngayon yan.
Uncle, kasi may ko dito yung YouTube sa bali.